Ang lulutuin natin, ang paboritong sarsyadong ampalaya na may kamatis, hipon at itlog. Paborito po ito ni Doc Willie. Ito po ay ino-offer ko o para sa mga buntis, sa ating mga seniors, sa mga gustong gumanda, sa mga gustong pumayat. Naisip ko, ito yung lulutuin para sa mga buntis natin. Ipapaliwanag ko sa inyo bakit. First of all, ito muna ang ating mga ingredients. Siyempre, painitin natin ang ating mantika. Pag gusto natin ng pampaalat, depende na sa gusto nyo. Pwedeng asin, pwedeng toyo, o pwede din naman oyster sauce. Ako po ang napili ko ngayon, oyster sauce, para maiba naman. At lagyan na lang natin ng konting asukal at saka konting paminta. Inihanda na po natin ng bawang, sibuyas at luya. Pero ang main talaga, sorry, sumabit po, pero okay lang. Ang main talagang iluluto natin, eh, itong ating ampalaya, star of the show. Lalagyan natin ng hipon, kamatis, itlog sa bandang huli. Sabihin nyo, nako, ano kaya, para saan kaya at bakit yan? Okay, umpisahan na po natin. Una sa lahat, ilagay na po ang ating sibuyas. Yan, hinina ko na. Mabilis lang to. Sibuyas, luya. Laging may luya.
Kailangan mainit na mainit pa.
Kasi yung iba mainit magluto, pero yung iba naman pwedeng katamtaman lang. Tapos yung ating bawang. Pero ang magpapasarap talaga niyan, eh yung ating sarsyadong kamatis.
Ama.
Marami namang tumpok-tumpok dyan na mga bawang, sibuyas, luya. Isama na rin natin yung kamatis. So, pwede nyong lakihan o liitan ng hiwa ninyo nitong pampalasa.
Ang bango ah.
Lalagay na po natin yung ating kamatis.
Wow.
Siyempre, gusto natin lutong-luto. Yan. So, yan. I-cook na natin maigi. From here, pwede nyo na pong timplahan eh yung inyong mga ingredients. Tapos, sabi nyo, nako, mura, mahal naman po ang hipon ngayon. Paano kayo makakamura? Kasi alam ko, mahirap ang buhay. Nagtitipid tayo ngayon. So, kailangan natin yung mga paraan ng pagtitipid para tayo makaahon sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Ang sinasabi ko nga, Eh, pwede naman tayong bumili yung tumpok-tumpok lang na hipon panahog para may source of protein. Kasi dun sa ating recipe, maganda meron to. Iniaalay ko po ito sa mga magiging nanay o yung mga pregnant mothers natin. So, igisa lang po munang mabuti itong ating mga kamatis. At ilalagay ko na po yung ating ampalaya.
Oo, ganda.
Wow, ang ganda ng ampalaya, ang lutong. Actually, hindi lang naman sarsyado ang pwede nyong gawin dun sa ampalaya nyo. Marami pang iba na pwede ninyong gawain o iluto. Actually, kahit hilaw nga yan, pwede nyo nang kainin. Ito po, sabi ko nga, inaalay ko sa mga buntis, sa may diabetes, sa mga gustong magpapayat, gustong gumanda. Yan. Hayaan muna natin itong ating gulay dito. Pwede nating, actually, nilagay ko po yung sauce ng ating kamatis para siyang magsilbing tubig.
May tubig ba yan?
Pero dadagdagan ko na rin ng tubig. Pwede nyo na pong timplahan kung gusto ninyo. Yan. Para habang ginigisa siya, eh, natitimplahan na. Eh, okay. Pwede nyo na pong ilagay yung inyong a dash of pepper o yung inyong durog na paminta. Ito po yung ating pangpaalat. Oyster sauce, nilagyan ko po ng konting tubig. Dadagdagan ko pa para maluto yung ating ampalaya. Yan. Ang pangpalasa ko pong iba, nilalagyan ko ng konting sugar. Pero dun sa mga mataas yung inyong blood sugar, pwedeng i-omit nyo na o wag nyo nang lagyan. Pero kung mga bata ang inyong papakainin, makakatulong po ito para dun sa tamang timpla ng inyong ampalaya. Ihuhuli ko na po itong hipon at itlog.
Ang ganda na.
Oo. Ganda na, di ba? Yung kulay, kaaya-aya, ang ganda. Alam nyo po, napakaganda nitong ating ampalaya kasi siksik po ito sa potassium. Tapos yung fiber niya, marami din. So sa mga hindi matunawan, may problema sa pagtunaw, sa digestion, o constipated, yung nagtitibi, maganda po ito. Maganda siya para sa mga may problema sa tiyan. Bukod pa doon, sabi ko yung mga gustong magpaganda, magpabata, marami po itong antioxidant, yun nga pong vitamin C. Bukod pa doon sa kanyang vitamin B, magnesium, At sa mga seniors natin, lalo na kung kayo po ay mataas ang blood sugar or may diabetes, meron po kasing polypeptide P o charantin ang ating ampalaya. Ito po yung nagpapababa ng sugar at mas nagagamit yung glucose nitong ating ampalaya. Bukod pa po, bakit din siya pangbuntis? Kasi marami siyang folate para po doon sa neural tube ng inyong magiging anak para hindi magkaroon ng depekto. So gusto mo maayos ang brain, maayos din ang kanyang mga nerves. Bukod pa po dun sa magnesium, manganese, zinc, para lang po tumagal sa ref, syempre tayo minsan lingguhan mamalengke, ibalot lang po mabuti sa papel o kaya sa plastic at tatagal po iyan ng 1 week dun sa inyong ref. Pwede nyo pong takpan para mas maluto at mas maganda yung pagkaluto. Ngayon, para saan naman po itong ating hipon? Ito pong ating hipon, kung merong tumpok-tumpok dyan, para dun sa protina, may or may not. Bakit siya maganda sa buntis? Alam nyo po, kung medyo takot kayong kumain ng isda, pwede pong pampalit ang hipon as source ng protina. Lalo na po dun sa ating mga seniors, diba? Gusto natin may protein para hindi kayo mamamayat kasi may tinatawag ng sarcopenia sa mga matatanda. Gusto natin yung muscle hindi liliit. Ang maganda po kasi, yung ating hipon, eh, magandang source ng protina or amino acid. At wala siyang mercury, kaya siya bagay sa buntis. Kaya itong luto natin, pangbuntis talaga. Mayaman sa calcium. So matanda at buntis, kailangan ng calcium. Sabi, makolesterol po ang hipon. Actually, yung cholesterol niya, omega-3 fatty acid naman yon. So, yun yung mga source niya. May iron. Ang buntis, ang matanda, kailangan niya ng iron, ng potassium, B12, phosphorus, tapos choline. So, kailangan ng buntis ang choline at lahat tayo kailangan ng choline. Bukod pa dun sa iron. So, isa rin tong source of iron bukod dun sa ating ampalaya. Kasi bababa na nga yung ating iron pag tayo ay nanganak dahil sa pagdurugo. Zero mercury para sa buntis, pangpapayat, para sa utak, choline makukuha natin. Ngayon, yung kamatis na nilagay natin, maganda po iyon sa mga buntis din. Kasi po, marami siyang folate. Ang kamatis, maraming folate, marami siyang potassium, lycopene, vitamin B, vitamin C, at hindi mataas sa asukal ang ating tomatoes. May sulfur siya para sa atay natin, may fiber, may antioxidant. So maganda sa puso, maganda as anti-cancer at maganda pampaganda so sa ating skin. Yan po. At higit sa lahat, bakit natin lalagyan ng itlog? Actually, may or may not ang paglalagay ng itlog. Pero kaya lang kasi, yung mga bata, ito pa ang tip ko sa mga nanay. Ayaw ba ng mga anak nyo? Ihain nyo lang ng ihain. Isang araw, titikman din nila. At baka magulat kayo, maging favorite. Sa bahay ho namin, sasabihin nyo, ay, nako, bitter yan, yung ating ampalaya, mapait.
Mapait.
Pero naging favorite ng mga anak ko ni Doc Willie. Kasi po, laging nakikita. Sabi ko nga sa mga nanay, ihain nyo lang ng ihain. So magtataka sila bakit gusto ng mga magulang nila. So kapag nakita nilang ganon, titikman na nila yon. At pag natikman na nila, sila na mismo ang kakain at baka maging paborito nila.
Kailan lalagay yung
Marami po itong folate, biotin, choline, vitamin A, yung B's kasama na yung pantothenic acid, B2, riboflavin, B12, cobalamin, phosphorus, selenium. So, ang ganda nitong pinrepare nating ulam kasi pangbuntis, pangbata, pang-senior. Yan. So, pag medyo half-cook na ang inyong ampalaya. Yan, nakita natin, ano, maganda na yung pagkakagisa. Saka na po natin ilagay yung ating hipon.
hipon?
Kasi ayaw naman natin na na-overcook si hipon natin. Yan, kasi mabilis lang naman siyang maluto.
Sundan natin si hipon.
Yan, sandali lang, yellow na yan eh. So, pag nag-pink na siya, nag-yellow na siya dahil sa init, ang pinaka-last nating ilalagay talaga yung ating itlog.
Itlog.
Kasi mabilis namang maluto yung ating itlog. Actually, itong hipon natin, pangpalasa lang. Kung may tiyaga kayo, pwede nyo iba nga, dinidikdik pa nga yung bandang ulo. Eh, pero matrabaho na, nagmamadali tayo sa pag-prepare kasi kakain na nga yung ating pamilya. So, prepare na. So, sandali lang naman kasi lutuin ang hipon.
Ang bilis oh, nagbago na.
Pag medyo pink na siya, luto na yan. Okay? So, sandali lang siya talaga lutuin. Pag nag-turn na yung color niya. So, yun po, lahat ng benefits. Kaya, yun na nga, di ba? Sabi ko nga, iniaalay ko itong ating naisip na recipe para dun sa ating mga pregnant, sa mga buntis. Kasi kung folate ang pag-uusapan, ito po, mayaman ito. Tapos, choline, kailangan po yan sa mga lumalaking bata.
Tapos nagbigay nga po ako ng tip para yung mga anak nyo matutong kumain ng gulay. Basta lagi po, sa bawat hain ninyo, kung may oras po tayo. Tsaka mas mura-mura po ang gulay. Sa ganitong taghirap, kung pwede nga po, magtanim tayo ng ating gulay para hindi na tayo bibili. Nung panahon na taghirap, lalo na nung kakatapos daw ng panahon ng gera, lahat natutong magtanim, mag-alaga ng mga hayop, kasi pwede nilang magamit iyon sa barter o pakikipagpalitan kung ano man yung pangangailangan nila kasi lahat walang pera. So parang yung nararamdaman natin ngayon, parang wala, mas mahirap ang pera ngayon. Pero pwede tayong umisip, oo, ng mga paraan.
Oh, naging red na siya. Naging red na siya.
Yes, naging red na po ang ating hipon, so pwede na natin siyang, kasi pangpalasa din po iyan eh.
Halo. Red na siya. Ang ganda na.
Yan, syempre gusto niya natin crunchy yung ating gulay. Yan, very crunchy na gulay. Ihalo na po natin. Siya po yung nagsisilbing pampalasa. At saka kaya ko po nilagyan ng itlog para maganda-ganda yung kulay. At saka kung wala ho kayong pangbili ng hipon, pwede naman itlog na lamang. Kasi yan po yung pinakamura sa palengke, 7 pesos, 8 pesos. Eh, kailangan din po natin ng protina para din po dun sa mga lumalaking bata.
Lagay mo na yan.
So, ang pinaka-last natin, sabi ko nga, binating itlog, batihin nyo po mabuti. Eh, mas maganda kung meron ho kayong nilagang, alagang itlog, hindi pala nilaga, alagang manok para kukunan ninyo ng itlog.
Alaga ng manok.
Diyan, ang manok ho, pag inalagaan nyo, everyday nangingitlog. Kapag wala ho kayong pera, mag-alaga ho kayo ng manok. Kasi magbibigay yan ng itlog everyday. So, yung ulam ninyo, medyo nakakatulong na. Sabi ko nga, sa ganitong panahon ng taghirap, matuto tayo.
Oo, sarap.
Ano ba yung mga pwede nating gawin para makatipid? So, kahit ho sa likod bahay, yung iba nag-aalaga ng manok para lang magkaroon ng everyday na itlog. So, meron silang, ano, tawag yata doon yung nagle-layer eh.
Mamaya.
Pang-layer na manok. Tapos, araw-araw, may makukuha ho kayong itlog. Yan, so hintayin na lamang natin siyang hanggang gaano ka-crunchy yung gusto nyo. Di ba po, napakaganda. So, magugustuhan din to ng inyong mga anak. At may napulot akong green onions dun sa aking ref. Uubusin ko na rin para walang nasasayang na kahit anong bagay. Okay, salamat po. Enjoy itong ating sarsyadong ampalaya na may itlog, kamatis, at saka hipon. Salamat po.
Yeah.